Magandang araw! Welcome back sa aming programang Bebe Sweet Story. Ate Agnes, pasensya ka na sa abala ha. Wika ng hipag niyang si Glenda, isang twenty anyos na babae. Ilang araw lang naman makikituloy ang pinsan kong si Greg. Inaayos kasi yung bar na pinagtatrabahuhan niya. Kasama na dun yung barracks nila. Dagdag niya habang pinapakisuyo sa hipag ang pansamantalang paninirahan ng isang trenta'y uno anyos na lalaki. Okay lang, Glenda, maliit na bagay lang yan. Maigi na din ang may kasama kami dito habang wala yung Kuya Carlito mo. Tugon ni Agnes, isang trenta'y sais anyos na ginang. Salamat, Ate Agnes. Siya nga pala, bakit pala wala si Kuya Carlito ngayon? Pinuntahan kasi niya kahapon yung nabili naming bahay sa ikapitong bayan. Sa isang linggo na yung uwi ng kuya mo dito. Sagot ni Agnes. E pinaparenovate kasi namin yung mga kisame at flooring ng bahay, pati na yung pagpipintura. Nagustuhan namin yung lugar eh. Ibibenta din namin tong bahay para doon na kami titira. Talaga ate, ang galing naman. Nakakatuwa. Big time na pala kayo. Naku, hindi naman. Nabili kasi namin yung lupa't bahay sa murang halaga sa nagsangla sa amin. Kaysa daw mapunta sa iba, eh kami na raw ang makinabang. Ang galing naman. So, okay nang iwan ko muna dito si Greg ha? Ilang araw lang naman ate. Oo, okay na okay lang Glenda. Naiintindihan ko naman, sa isang kwarto lang kayo mag-anak nakatira eh. Nandun na lahat sa isang kwarto. Salamat talaga Ate Agnes. Paano? Aalis na ako. Utos-utusan mo na lang yang si Greg habang nandito siya. Marunong sa gawaing bahay ang pinsan ko. Iyon ang huling bilin ni Glenda sa kanyang hipag bago umuwi sa kanilang bahay sa kabilang bayan. Gabi na at naghahanda ng makakain si Agnes. Nakasuot siya ng isang medyo maluwag na duster. Maalinsangan kasi ang panahon. Kitang-kita ang kagandahan ng katawan ni Agnes. Anak, pakitawag na nga si Tiyo Greg mo at kakain na kamo. Wika ni Agnes sa anim na taong gulang na anak na lalaki. Sumunod ang bata at tinawag ang kanilang panauhin. Lumabas ng kwarto si Greg. Nakasando lamang at maikling shorts ang lalaki.
Napansin naman ni Agnes ang kagandahan ng katawan ni Greg. Ah, Greg, saluhan mo na kaming mag-ina. Sumabay ka na sa pagkain. Umupo ang lalaki sa maliit na lamesa. Katabi niya ang anak ni Agnes. Magkaharap sila ni Agnes habang kumakain. Hindi maiwasan na magtama ang kanilang mga binti sa ilalim ng lamesa. Ramdam ni Agnes ang init ng balat ni Greg. Napapansin din ng ginang ang pagsulyap ng lalaki sa kanya. Ah, Greg, ano nga palang trabaho mo? Walang mali siyang tanong ni Agnes para lamang mawala ang tensyon sa kanilang pagitan. Ah, eh, sa club, isa akong waiter. Ah, bale ginagawa pala yung pinapasukan mo ngayon. Oo, Agnes, pinapaayos kasi ng management dahil medyo luma na daw yung interior ng bar. Paano yun, Greg? Wala muna kayong kita habang inaayos yung bar nyo? Mabait naman yung boss namin. Bayad yung ilang araw na hindi kami makakapagtrabaho. Ah, mabuti naman pala kung ganun. Habang kumakain sila, ay nakikita ni Agnes sa lalaki ang kakisigan ng katawan nito sa moreno nitong balat. Tito Greg, usog po kayo ng konti. Pakiusap ng anak ni Agnes. Nasisikipan sa pwesto nito ang bata habang kumakain. Umusog ang lalaki at mas nagdikit pa ang balat ni Greg at ni Agnes. Natapos na silang kumain at inayos ni Agnes ang kanilang mga pinagkainan. Dinala niya yun sa lababo upang hugasan. Habang naghuhugas, ay naramdaman niya ang pagdikit ni Greg sa kanyang likuran. Ako nang maghuhugas niyan. Sa pagkabigla, ay napaharap si Agnes sa lalaki. Dumikit siya sa lalaki. Naramdaman din ni Agnes na ito ay nagiinit. Nakatingin sa kanya si Greg. Ako na, Greg. Okay lang ako. O sige, tawagin mo lang ako sa kwarto pag may papagawa ka, Agnes, ha? Makalipas ang ilang oras, himbing nang natutulog ang anak ni Agnes sa kanilang kwarto. Siya naman ay hindi dalawin ng antok. Naisip niya ang nangyari sa kanila ni Greg doon sa may upuan, lalong-lalo na sa lababo. Hindi niya maintindihan ang sarili. Iba ang pakiramdam niya habang nagdidikit ang kanilang mga balat. Iba ang naramdaman niya nang dumikit sa kanya si Greg. Nakadama ng kakaibang init sa katawan si Agnes mula doon. Parang may gustong lumabas na init sa kanyang katawan. Naglalaro sa kanyang isipan ng isang bagay.
Ano ba itong nararamdaman ko? Bakit ba ako nag-iinit kay Greg? Nanuyot ang lalamunan ni Agnes. Lumabas siya ng silid upang uminom ng malamig na tubig sa ref. Naglakad siya papunta sa kusina. Madilim ang salas, papunta sa kusina. Nakita niya sa dilim si Greg. Nakahiga ito sa sofa at wari natutulog. Nakashorts lamang ito. Subalit nagulat si Agnes sa kanyang napuna. Hindi pala tulog si Greg. Nakahiga ito sa sofa at ito ay may ginagawang milagro. Nagtago si Agnes sa malaking aparador malapit sa kanyang kinatatayuan. Muli niyang sinilip si Greg. Napakagat ang labi ng ginang habang minamasdan niya ang lalaki. Naibulong pa nga niya sa sarili. Grabe naman pala tong Greg na to. Bumilis ang paghinga ni Agnes. Napahawak siya sa kanyang dibdib dahil kakaiba na ang pagtibok noon. Hanggang sa hindi namalayan ni Agnes na ginagawa niya na pala ang isang bagay na hindi niya inaasahang magagawa niya. Nang dumilat siya, ay napansin niyang mula sa dilim ay nakatingin sa kanya si Greg. Hindi pa rin ito tapos sa ginagawa na to. Nagkubli ng tuluyan si Agnes sa gilid ng aparador dahil sa pagkakatingin ni Greg sa kanya. Nakarinig na lamang siya ng lagaslas na tubig malapit sa salas. Nang silipin niya si Greg ay wala na nga ito sa sofa. Nasa loob na ito ng banyo. Nakabukas ang pintuan at naaaninag niya ang anino ng lalaki sa loob mula sa ilaw na naroon. Sa labis na taranta ay namalayan na lamang ni Agnes na nasa loob na siya ng sariling kwarto. Muli siyang nahiga at ilang saglit pa, hindi niya namalayan na siya pala ay nakaidlip. Naalimpungatan si Agnes sa dilim ng kanilang silid. Nagising siya dahil parang merong tumabi sa kanya. At nakita niya nga si Greg. Bumulong pa nga si Greg sa kanyang tenga. Nakikita ko yung ginagawa mo kanina. Nakita ko kung ano yung mga pinaggagawa mo. Hindi nakasagot si Agnes. Mabilis na sinunggaban ni Greg ang mga labi ni Agnes. Walang pagtutol sa ginang dahil ito naman talaga ang gusto niyang mangyari.
Tumunog ang alarm clock ng orasan ni Agnes. Alas kwatro na ng madaling araw. Oras iyon ng paggising ng kaniyang anak para sa pagpasok sa eskwela. Kasunod nun ay ang paggalaw ng kanyang anak sa kamang naroon. Nagtago si Greg sa ibaba ng kama. Inayos naman ni Agnes ang suot na duster. Pinatay din niya ang alarm clock. Mommy? Inaantok na wika ng kaniyang anak habang ito ay nakapikit pa rin. Yumakap ang bata kay Agnes at muling naidlip. Bumukas ang pintuan at nakita ni Agnes ang paglabas ni Greg. Maingat nitong isinara ang pintuan. Ipinaghanda ni Agnes ang pagpasok ng kanyang anak. Matapos itong paliguan at pakainin ng almusal ang bata, ay sinamahan niya ito sa eskwelahan para sa parent meeting sa araw na iyon. Nag-iwan din siya na makakain ni Greg. Natapos ang pagpupulong sa umagang yon. Nagpalipas na ng oras si Agnes sa bakuran ng eskwelahan habang kakwentuhan ang iba pang mga nanay na naroon. Inantay na niya ang paglabas ng kanyang anak. Ilang oras na lang kasi at uwian na nila. Tito Greg! Masayang bati ng anak ni Agnes sa lalaking ito. Oh, kamusta yung klase mo? Tugon ng lalaki. Marami ka bang natutunan ngayon? Opo, sagot ng bata. Marami pong tinuro si teacher. Anak, magpalit ka na ng damit sa kwarto. Wika ni Agnes. Iinit ko lang yung niluto ko kanina. Nagpunta sa kanilang kwarto ang bata. Nagtungo naman sa kusina si Agnes. Inilagay niya sa kalan ang may ulam na kaldero. Nagulat siya sa mainit na hininga na dumapo sa kaniyang leeg. Nasa likuran niya si Greg. Bango mo ah. Ganda mo talaga, Agnes. Naramdaman niya ang kamay ng lalaki na yumakap sa kanya. Pumiglas si Agnes, subalit mahigpit ang pagkakayakap ni Greg. Ano ka ba naman? Nandyan yung anak ko. Binulungan siya ng lalaki. Eh ikaw naman kasi, nabitin yung ginawa natin kagabi. Tama na, Greg, makikita tayo. Gusto mo rin naman itong ginagawa ko, Agnes. Pareho lang naman tayo. Iniharap siya ni Greg. Halos magdikit ang kanilang mga muka. Ramdam nila ang init ng bawat hininga. Akmang hahalikan siya ni Greg nang narinig nila ang pagdating ng anak ni Agnes sa kusina. Dagli silang naghiwalay. Umupo si Greg sa lamesa, samantalang tinignan ng ginang ang niluluto sa kalan. Dumating ang bata sa kusina na may hawak na laruang kutse-kutsehan. Tito Greg, wika ng bata. Ano po yan? May tinatago po ba kayo sa shorts nyo?
Inosente nitong tanong. Nabigla si Agnes sa tanong ng anak kay Greg. Nilingon niya ang lalaki. Dahil sa liit ng kanyang anak, ay tila nahalata nito na parang may tinatago sa shorts si Greg. Ah, eh, sintron ko to, naipasok ko lamang sa shorts ko. Sagot naman ni Greg dito. Hindi naintindihan ng bata ang paliwanag ng lalaki. Nawala agad doon ang atensyon ng bata at pinaikot-ikot ang gulong ng laruan sa palad. Nagpunta naman ito sa kanyang ina't yumakap. Mami, kakain na po ba tayo? Wika ng bata. Gutom na po kasi ako eh. Oo anak, kakain na tayo. Sagot naman ni Agnes. Ilagay mo muna sa tabi yung laruan mo at maghugas ka na ng kamay dito sa lababo. Tapos ay maupo ka na sa tabi ng Tito Greg mo. Naghanda ng pagkain sa hapag ang ginang at nagsimula silang kumain. Magkaharap muli sila ni Greg. Magkadikit na naman ang kanilang mga balat. Inilapit ng lalaki ang paa nito sa paa ni Agnes. Ramdam na ramdam ni Agnes yun. Maya-maya ay may kumatok sa kanilang pintuan. Narinig nila ang tinig ng isang babae sa gate ng kanilang bahay. Kumakatok ang kaibigan niyang babae. Tumayo si Agnes at sumunod na tumayo din si Greg. Hindi na nito tinapos ang kinakain. Nang malapit na si Agnes sa pintuan, ay nagkatinginan sila ni Greg bago pumasok ang lalaki sa sarili nitong kwarto. Oh, Maring Presi, bungad ni Agnes. Mukhang nakagayak ka. Anong atin? Maring Agnes, birthday kasi ng inaanak mo ngayon. Tugon ng babae. Gusto ko sanang imbitahan kayo sa party niya mamaya. Sorry pala kung hindi na kami nakapagbigay ng imbitasyon. Ah, oo nga pala, sabi ni Agnes. Ngayon nga pala ang birthday ng inaanak ko. O sige mare, sasama kami. Magpapalit lamang ako ng damit. Teka, tumuloy ka muna sa loob. Mare, wag na. Nag-aantay yung mister ko sa kanto. May dala kasi kaming sasakyan. Kung gusto mo, sumabay na kayo. Total, maluwag naman yung sasakyan. Ganun ba? O sige mare, magpapalit lang kami ng damit saglit ha. At pupunta na kami ng anak ko sa kanto. O sige mare, aantayin namin kayo sa sasakyan. At muling pumasok si Agnes sa loob ng bahay. Anak, may surprise si Mami sa'yo, wika ni Agnes. Pupunta tayo sa birthday ni Carl. Talaga, Mami? Tara, Mami, alis na tayo. O sige anak, ilagay ko lang yung pinagkainan sa lababo at magpapalit tayo ng damit ha, at pupunta tayo sa party.
Ilang saglit pa, hinilamusan ng ginang ang anak. Tumanggi kasi itong maligo at umiyak sa kakapilit ni Agnes na ito ay paliguan. Mommy, aalis na ba tayo? Excited na kasi ako magpunta sa party. Teka lang anak, maliligo lang si Mami saglit ha. Amoy pawis na kasi ako at nakakahiya sa pupuntahan natin. Bilisan mo Mami ha. Oo anak, maglaro ka muna ng toy car mo sa bakod. Saglit lang si Mami. Inihanda ng ginang ang isusuot na damit sa kwarto at nagpunta na nga sa banyo upang maligo. Pumasok si Agnes sa banyo at ikakawit na sana ang siradora ng pinto nang may bahagyang pumigil sa pagsasara ng pintuan. Marahang itinulak ni Greg ang pinto ng banyo at mapangahas na pumasok sa loob. Anong ginagawa mo dito? Makikita tayo ng anak ko. Mahina ring nagsalita si Greg pero halata ang tigas sa boses na to. Iaalis pala kayo. Kanina pa ako init na init. Tapos bibitinin mo na naman ako. Mabilis na hinalikan ni Greg si Agnes. May pagpupumiglas kay Agnes, ngunit wala na rin siyang nagawa dahil mas malakas ito sa kanya. Mommy? Mommy? Katok ng anak ni Agnes, kaya kapwa sila nagulat. Kumatok muli ang bata. Mommy, asan si Tito Greg? Nasira po kasi yung toy car ko eh. Halos suntukin ni Greg ang tiles dahil sa sobrang inis. Mahinang napabulong sa tenga ni Agnes si Greg. Ano ba naman Agnes? Palagi na lang bang ganito? Ah anak, silipin mo muna sa labas si Tito Greg mo. Baka nagpapahinga lamang yun sa labas. Narinig nila ang pag-alis ng bata. Mabilis na nag-ayos ng sarili si Greg. Bago lumabas ng banyo ang lalaki, ay may binulong ito kay Agnes. Pagkalabas ng lalaki, ay inilak ni Agnes ang pintuan. Napaupo siya sa sahig. May umakyat na init sa kanyang katawan nang marinig niya ang binulong sa kanya ni Greg. Pilit niyang nilalabanan ang sarili. Subalit, tinatalo siya ng kanyang init. Tuwang-tuwa ang anak ni Agnes habang nakikipaglaro sa mga kapwa bata sa birthday party. Bukod sa kumare, ay malapit na kaibigan din ni Agnes si Presi. Ilang beses nang nag-sleep over ang anak niya sa bahay na iyon sa ganitong okasyon. Malapit na magkaibigan din kasi ang kanilang mga anak. Masayang idinaos ang party at lahat sila ay nag-enjoy sa clown show. Nabusog silang lahat sa mga handa. Mommy, pwede ba akong mag-sleep over ulit dito?
Wika ng anak ni Agnes. Lumapit ang birthday celebrant sa ginang. Oo nga po, auntie. Maglalaro sana kami ng video game sa room ko mamaya. Mommy, Friday naman ngayon eh. Wika ng kanyang anak. Tsaka wala naman kaming assignment sa school ngayon. Lumapit si Presi kay Agnes. Pagbigyan mo na, mare ko. Behave naman yung mga yan pag naglalaro. Tsaka don't worry sa damit pamalit ng anak mo. Pwede siyang pahiramin ng anak ko, total. Same size naman sila. Please, Mommy. Nag-isip muna si Agnes. Nakita niya ang mga mata ng anak na ito ay nakikiusap na kanyang pagbigyan. Okay, sige. Tugon ni Agnes. Payag na si Mommy. Masayang napasigaw ang dalawang bata. Masayang umalis ang dalawang chikiting at muling nakipaglaro sa mga batang naroon. Masaya siyang pinanood ni Agnes habang nakaupo at kumakain ng dessert. Dapit hapon na nang magpaalam si Agnes sa kumare. Nagbilin din siya sa anak. Mare, kami na palang maghahatid sa anak mo sa inyo. Wika ni Presi. Kung okay lang sa'yo, sa Sunday na namin siya ihatid. Umalis na si Agnes upang umuwi. Sumakay siya ng taxi papunta sa kaniyang bahay sa kabilang bayan. Gabi na nang huminto ang taxi sa harap ng bahay ni Agnes. Pagkabayad sa driver, ay pumasok na si Agnes sa loob ng bahay. Isinara niya ng maigi ang gate, gayon din ang pintuan pagkapasok niya sa loob. Wala si Greg sa salas. Napansin niyang bukas ang ilaw sa banyo at ang tunog ng shower sa loob na to. Naroon si Greg at naliligo. Dumiretso agad si Agnes sa loob ng kwarto. Inilock niya ang pintuan. Kasunod nun ay naligo si Agnes sa bathroom ng kanyang kwarto. Matapos maginhawahan sa pagligo, nakasuot na si Agnes ng nighties at nahiga sa kama. Hindi siya mapakali. Nakikiramdam ang ginang sa loob ng kanyang kwarto. Habang nakahiga, hindi mawala sa isip ng ginang ang binulong sa kanya ni Greg. Nakadama ng init sa katawan si Agnes. Nakita niya yung anino ni Greg sa ilalim ng pintuan. Nakatayo ang lalaki sa labas ng kanyang kwarto. Alam niya ang pakay ng lalaki. Narinig ng babae ang pagpihit ng kanyang doorknob. Binuksan ni Greg ang pintuan. Nabatid ni Greg na nakalock ang pintuan ni Agnes. Nawala ang anino ni Greg sa pintuan. Nakita ng ginang ang pagdilim ng paligid sa labas ng kanyang kwarto.
Pinatay ng lalaki ang ilaw na naroon. Hindi na nga napigilan ni Agnes ang kanyang sarili. Dahil na rin sa init na nararamdaman, hindi na niya napigilan ang sarili. Tumayo si Agnes at tinungo niya ang pintuan. Binuksan niya yun at pinuntahan niya si Greg. Dilim ang sumalubong kay Agnes sa paglabas niya ng kwarto. Tanging ang malamlam na liwanag ng lampshade sa sala sa kabilang panig ng silid ang tumatagos na liwanag sa kaniyang dako. Senyales iyon na naroon si Greg. Mas nakadama ng pananabik si Agnes. Wala nang atrasan ng sandaling ito para sa kanya. Inihakbang niya ang kanyang paa nang dagling lumiwanag ang bintana ng bahay. Kasunod noon ay isang pagkulog sa kalangitan. Muli niyang inihakbang ang kabilang paa. Dahan-dahan niyang tinungo ang sala, kasabay ng pagbuhos ng malakas na ulan. Nakita niya si Greg. Nakaupo ito sa malapad na sofa, malapit sa bintana. Nakatingin ito sa kanya. Mapang-akit ang tingin na yon ng lalaking ginagawad sa kanya. Namalayan na lamang ni Agnes na nakatayo na siya sa harapan ni Greg. Tanging shorts lamang ang suot ng binata. Sa mapusyaw na liwanag sa sala, nababanaag ng ginang ang kisig na katawan ng lalaki. Saglit na lumiwanag ang sala dahil sa may kidlat, dahilan upang tuluyang makita ni Agnes ang tunay na kakisigang taglay ni Greg. Aaminin niya na gustong gusto niya ang kakisigan na to. Nanatili lamang na nakaupo ang binata. Wari ay naghihintay lamang ito sa susunod na gagawin ni Agnes. Si Agnes naman sa sandaling iyon ay ganap na binalot ng init. Kung may natitira pang bantulot sa kanya, ay naiwaksi niya na iyon sa paglabas niya ng silid. Nakatingin lamang si Agnes sa mga mata ni Greg habang siya ay dahan-dahang lumalapit rito. Nang tuluyan na nga makalapit, ay agad niyang niyakap si Greg. Tuwang-tuwa naman ang lalaki dahil alam na niya kung ano ang gustong mangyari ni Agnes. Kumawala sa pagkakayakap si Agnes. Saglit silang nagkatitigan at dahan-dahan ay naglapat ang kanilang mga labi. Matinding pagkasabik ang makikita sa mata ni Agnes. Si Greg naman ay matinding kasiyahan ang makikita sa kanyang mga mata.
Hindi malaman ni Agnes ang gagawin ng mga oras na yon dahil sa kanyang tinatamasa. Ganon din naman si Greg. Tila ito ay uhaw na uhaw. Ilang saglit nga lang ay nagsimulang yumugyog ang kanilang sofa. Kasabay ng ulan ay napadpad nila ang rurok. Matapos yun ay magkatabi silang nahiga sa sofa habang patuloy sa pagbuhos ang malakas na ulan. Nakasandal ang ulo ni Agnes sa dibdib ni Greg nang sabay silang makaidlip dahil sa pagod. Kinabukasan ay nagkulong lang silang dalawa sa kwarto ni Agnes. Doon ay saksi ang malaking wedding picture ni Agnes at ng kanyang mister dahil sa kanilang ginagawa. Dumating ang linggo at umuwi na ang anak ni Agnes. Ngunit wala nang makakapigil sa kanila. Araw-araw nilang ginagawa ang bagay na iyon. Sa huling araw ni Greg sa bahay ng ginang, ay dumating naman ang mister ni Agnes. Hindi nakahalata ang ulirang mister ni Agnes sa nangyari sa dalawang ito. Sa gabing iyon, habang natutulog sa kama ang mister ni Agnes katabi ang kanilang anak dahil sa pagod sa biyahe, ay muling nakapasok si Greg sa kwarto. Hindi na nakuha pang makatanggi ni Agnes. Wala siyang magawa dahil kusa niya nang hinahanap-hanap ang bagay na iyon. Matapos ngayon, ay umalis na ang lalaki sa kanilang bahay. Mabilis namang nag-ayos ng sarili si Agnes. Magbubukang liwayway na ng sandaling iyon. Nakahinga siya ng maluwag nang makitang tulog pa rin ang kanyang mister. Katabi nito ang kanilang anak. Dahan-dahan na humiga si Agnes sa kama at humiga sa tabi ng kanilang anak. Lumipas ang ilang araw, mula sa kanyang mister na si Carlito, ay nalaman ni Agnes na sumama sa ibang lalaki ang hipag nilang si Glenda. Iniwanan ni Glenda ang nakababatang kapatid ng kanyang mister na isang seaman. Ang kinabigla ni Agnes, ang lalaking sinamahan ng kanyang hipag ay walang iba kundi si Greg. Nakasintahan pala ni Glenda si Greg at hindi tunay na kamag-anak gaya ng pakilala na to. Dalawang buwan na palang buntis si Glenda at kumukuha lang pala ito ng tiyempo upang sumama kay Greg. Parang gustong himatayin ni Agnes sa nabalitaan. Kinagulat iyon ng kanyang mister. Mabuti na lamang at nagdahilan na nabigla lamang siya at nalungkot sa nangyari kay Glenda. Pero ang totoo, nakadama siya ng matinding selos sa hipag.
Hindi niya maintindihan ang sarili, pero nakadama siya ng pagsiselos. Parang gusto niyang maiyak at humagulgol sa nangyari. Makalipas ang ilang araw, naging kakaiba ang bawat araw na nagdaan kay Agnes. Balisa siya at madalas ay matamlay. Pinipilit na lamang niya ang sarili na kumilos sa gawaing bahay para hindi makalata ang kanyang mister. Sa mga nakalipas na araw, hindi pinagbigyan ni Agnes ang mister na maganap ang bagay na iyon. Gumawa na lamang siya ng iba't ibang dahilan para lang hindi mangyari ang bagay na iyon sa kanilang pagitan. Wala nang magagawa si Agnes, kundi ang pilit na kalimutan na lamang si Greg. Dahil wala nang pag-asa na may maganap pa sa kanilang pagitan. Ibubuhos na lamang niya ang kanyang init sa kanyang mister.